Mga kalayas, nandito tayo ngayon sa clinic at magpapapasta ako at saka magpapalinis ng ngipin. Ito, Healthy Smile. Nadaanan ko lang. Kakain na sana ako pero mag-aano muna ako, papalinis muna ako ng ipin. Kasi ilang buwan na rin o taon na ata ako hindi nagpapalinis ng ipin sa Spain, kaya dito na ako abutin, dito ang papalinis mga kalayas. Update update lang ako, magta-time check tayo mga kalayas. Time check ngayon, 2:04 PM. January 15 mga kalayas dito ngayon. Ayan na. Magpapaschedule lang ako para malinisan tayo ngayon, para isang lakad ko lang dito sa SM para paglabas ko, marami na tayong gagawin pa. Update lang mga kalayas. Mga kalayas, hindi tayo natin magpalinis ng ngipin dahil buti na check ko yung cash ko. Eh, baka ako ma-short sa cash. Kaya gagawin ko, magpapalit muna ako ng dala kong pera na euro. Saka tayong papalinis. Buti lamang na-check ko yung pera kung magkano yung laman ng bulsa ko. Akala ko, meron pa. Nga pala, namili na ako ng mga gamit nito. Ayan o. Marami na ako na pala nabili ngayon. Kaya inabot na rin ng halos ilan, alam niyo yun, kaya akala ko ay ano pa, kasya pa, hindi na pala. Kakain muna tayo mga kalayas dito sa BUDDYS. Oh. Ayan o. Dito tayo sa BUDDYS. Order lang muna tayo, papansit lang tayo. At magutom na rin lang mga kalayas. Dito tayo, dito tayo. Ayan. Order lang muna tayo ng pansit, magpapansit lang muna tayo at para maanuhan ng gutom. Ayan, dito tayo mga kalayas. Ayan, BUDDYS. Pansit lang tayo, pansit Lucban. Okay na mga kalayas, umpisa na tayong kumain. Narating na natin pansit habhab, pansit Lucban dito sa BUDDYS. Ito ang original dito mga kalayas sa Quezon na pansit habhab. Pansit Lucban. Baka yung pansit habhab mga kalayas. Pero ito yung pansit Lucban ito. BUDDYS, itong original. Ayan, dito tayo. Mga kalayas, update natin sa aking pansit. Ayan na, simot sarap talaga mga kalayas. Oh. Ubos na ubos na, solo lang ako kumain yan. <laughs> Solo lang ako kumain mga kalayas. Talagang namiss ko ang pansit Lucban. Ayan oh. Simot sarap mga kalayas. Ang lupit kong kumain ano. Solo lang ako, pandalawa, tatlong persona itong aking kinain na to. Pero sinulo ko lang. Ayan. Ayos, quality mga kalayas. Talagang quality, quality ang pansit Lucban. Ayan.